Ang hindi nagpa-flush ng kubeta yan. Hindi na natin ito, ano ka. Kuli, kuli, kuling may piksa, piksa. Yan, sarap na to. Ito na to. Sakto lang, guys. Yan natin to, guys. Ito na ang ating, ha. Oh. Sinigang na hipon. Tapos lang natin ang kangkong. Tingnan natin. Kasi mas masarap yan. Ito kayo, ano. Medyo yung tangkay niya, medyo maano-ano pa, di ba? Pero ito, patay na natin. Madudurog na yung talong. Wah! Kain na na. Ito ko pa yung ulam eh. Yung kanin.